At sa ating po mga balitang pambansa na pikon ang mga senador nang hindi sagutin ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkatao at pagtakas sa bansa sa kanya pong muling pagharap sa Senado. Natanong ang dating mayor kung sino ang tumulong sa kanya para makatakas pero iniwasan itong sagutin ni Guo. May banta daw kasi sa kanyang buhay. Nabanggit naman ni Guo na sumakay siya sa yate mula sa Maynila kasama ang unang inakalang kapatid niyang si Sheila at si Wesley Guo. Matapos niyan, lumipat daw sila sa isang malaking barko at sumakay naman sa isang bangka papunta ng Malaysia. Ang tanong ng mga senador, sino ang may-ari ng yate? Sinulat din kinalaunan ni Guo sa papel ang pangalan ng dayuhan umano na tumulong sa kanila.
Madam Chair.
Eh, pasensya na po talaga pero natatakot po talaga ako.
Miss Alice, nauubos na
Ma- Madam Chair.
Opo, sa, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
yung pasensya namin dito. Isulat nyo. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng P N P. Paano kayo papatayin doon? Imposible.
Itinakas ka nitong tao na ito?
Um, hindi, ang nangyari po dyan,
Desisyon mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
nung una po siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din.
At uh,
Nakakapikon ka na, ha?
ikaw talaga.
Ikaw talaga.
Yan po mga tinig ah, ni na Alice Guo, Senador Risa Hontiveros, Jinggoy Estrada at Joel Villanueva.
Si Samantala mga kapatid, sinibak naman sa pwesto si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco dahil sa pagtakas sa bansa ni na Alice Guo.
Nakakagigil ka na.
Kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na nagkasundo sila ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na palitan na si Tansingco. Una nang sinabi ng D O J na hindi malabong mga taga-immigration ang tumulong para makatakas nga ng bansa sina Guo nang hindi man lang lumalabas sa record ng B I. Pero sa isang pahayag, iginiit ni Tansingco na walang tatakang passport ni na Alice at Sheila, patunay na hindi sila dumaan sa immigration.
Ang sabi po ng Pangulo, heads will roll. So kapag heads ay hindi lang isa.
Samantala, mismong si Pangulong Marcos Junior ang nagsasabing hindi totoo ang nakusang sumuko si Pastor Apollo Quiboloy. Nakorder daw ng mga pulis ang pastor kaya napilitang lumantad. Kasama ni Quiboloy na humarap po sa media ang apat niyang kapwa mga akusado na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes. Ayon sa Philippine National Police, bandang alas otso ng umaga noong pong linggo nang makatanggap sila ng impormasyon na handa nang lumabas ang naturang pastor sa Kingdom of Jesus Christ compound sa lungsod ng Davao. Minarapat daw pong sunduin ng P N P ang mga kun- o sundin ng P N P ang mga kondisyon ng puganting pastor para maging mapayapa ang pag-aresto. Naniniwala po si D I L G Secretary Benhur Abalos na hindi malabong may mga tumulong daw kay Quiboloy na magtago.
Isiniwalat naman ni Interior Secretary Benhur Abalos na sinampahan na sila ni na P N P Chief Rommel Marbil ng patong-patong na kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay pa rin yan sa ginawang paghahanap ng mga pulis kay Apollo Quiboloy sa K O J C compound. Kinasuhan ni Duterte sina Abalos ng reklamong malicious mischief o paninira ng isang private property. Sagot naman ni Abalos, handa silang harapin ang kaso. Nanindigan din ang kalihim na tama ang kanilang ginawa.
Sa ilang pang mga balita, umakyat ho naman sa labing apat na ang aktibong kaso ngayon ng Mpox sa Pilipinas matapos pong makapagtala ng anim na mga bagong kaso. Ayon po sa Health Department, ma- mga lalaki ang mga bagong tinamaan ng Mpox sa bansa. Karamihan sa kanila ay nagkaroon ng sexual contact. Apat sa kanila ay mula sa Metro Manila, habang mayroon tig-isa sa Calabarzon at Cagayan Valley. Lahat sila ay tinamaan ng Clade two variant. Ayon po kay Health Secretary Ted Herbosa, hindi naman daw malala ang lagay ng mga Mpox patients. Tiniyak ko naman niyang nakatutok daw ang binuong task force para nga sugpuin ang Mpox sa Pilipinas. Katunayan, naglaan daw po ng isandaan at animnapu't walong milyong piso na pondo ang ahensya para dito. Sa kabila ng pagdami ng kaso, hindi raw ho naman kinakailangan magpatupad ng lockdown sa bansa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.